Nagkaaberya naman ang pamimigay ng ayuda sa mga rice retailers sa Pasay City kahapon. Ang dahilan, mali-maling spelling o hindi kumpletong pangalan ng mga rice retailer. Ang detalye sa report ni Clazel Pardilla.
Maagang pumila si Maria sa Pasay City Hall para kumuha ng ayuda. Ngayon kasi ang distribusyon ng subsidiya para sa mga rice retailer na naapektuhan ng price cap sa lungsod. Pero imbes na pera, aberya ang inabot niya.
Nung nanghingi sila ng details, ang naibigay kong pangalan yung nickname. Eh, yung nag-submit na ako ng requirements nila, syempre yung complete name ko nasa ID ko. Kailangan daw magtatally yung name mo doon sa sinubmit mo.
Anong plan nyo ngayon, ma'am?
Uuwi na ako eh.
Ay, hindi nyo
<laughs> Eh, kailangan ko umuwi kasi yung anak ko manganganak.
15,000 piso ang ipinamamahagi ng DSWD bukod pa sa 5,000 pisong tulong mula sa Pasay Local Government. Kaya himutok ng ilang rice retailer na mali ang spelling o hindi kumpleto ang pangalan sa dokumentong hawak nila at listahan ng DSWD.
Nagbenta ako ng palugi eh. Yung 45, eh, almost 44 na ang puhunan plus plastic pa. Talo ako. In-spell out ko naman yung name ko, kaya lang sa pag-type nila mali.
Napakaliit naman na dahilan yon kasi kumpleto ng papeles. Yun naman inaapilan namin. Sayang naman yung paghihirap natin na 41, 45 natin, kumpleto tayo. Nagpalugi na nga kami tapos aalis kami ng hindi naman maano yun. Sayang naman yung hirap namin.
12% sa 55 rice retailer ang may problema sa pangalan. Nakiusap ng lokal na pamahalaan ng Pasay sa DSWD na pagbigyan ang kanilang mga tindera.
When it comes doon sa mga minor lang naman na discrepancy, like for example, my name, Romel, sa iba single M, sa iba double M. So, it's understandable naman. Pwede naman nating pagbigyan. Ano po, yung may mga discrepancy na sinertify ng BPLO, we will edit na lang yung payroll. Ano, pwede nating baguhin yan.
Paalala ng Pasay LGU sa mga rice retailer.
Kailangan po dito, dahil official po ito, dapat ang ibigay nyo ay official document, yung official talaga na pangalan ninyo, ang inyo pong gamitin. Huwag kayong magkakamali, pati sa spelling, liwanagin po ninyo bago ninyo oohan yung umiikot na mga staff ng aming syudad.
Kung tutuusin, tatagal lamang ng 15 minuto ang pagkuha ng ayuda para sa mga rice retailer. Mula sa registration, profiling at releasing. Kailangan lamang tama ang pangalan at kumpleto ang mga dalang dokumento, gaya ng DTI Business Registration, Business Permit at valid ID.
Malaking tulong to. Malaking tulong sa pandagdag sa puhunan.
Daan-daang rice retailer din ang tumanggap ng ayuda at iba pang tulong mula sa lokal na pamahalaan ng Maynila, Marikina, Pateros at Malabon.
Nagpapasalamat po ako sa DSWD at saka sa city po ng Malabon po dahil po sa naibigay po nilang tulong at pandagdag po sa puhunan at makabenta po ng mga mababang presyo para sa mga mahihirap po.
Ayon sa DSWD, nakapag-abot na sila ng higit 33 million pesos sa 2,247 na rice retailer sa bansa. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.